Ang Amerikanong presidente na si Donald Trump ay lumilikha ng isang napakalaking pondo ng tagumpay ng Ukraine na popondohan mula sa China. Naisip ni Donald Trump na punuin ang espesyal na pondo gamit ang pera mula sa bagong taripa sa China. Pagkatapos, gamit ang pera, bibili ng maraming armas para sa sandatahang lakas ng Ukraine. At hindi basta-basta pinili ni Donald Trump ang pangalan na Pondo ng Tagumpay. Dahil ayon sa mga impormasyon, sigurado siya na kung hindi papayag si Vladimir Putin, na nakausap niya ngayon sa telepono, sa matinong negosasyon para tapusin ang digmaan, ang tanging katapusan ng digmaan ay ang tagumpay ng Ukraine. Ayon sa The Telegraph, hindi na lang ito ideya dahil inatasan na ni Donald Trump si Scott Bessent, kanyang kalihim ng pananalapi, na iharap ang plano sa European Union. At ayon kay Donald Trump, ito ang sagot sa mga Europeo na dapat gamitin ang mga nakapirming ari-arian ng Russia para tumulong sa Ukraine at tuluyan ng talikuran ang mga enerhiya mula sa Russia. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Oktubre 16 sa kalendaryo. At bago tayo magsimula sa episode na ito, nais kong hikayatin kayong mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng komento. Anumang mahaba ninyong komento sa episode na ito. Malaki ang tulong nito sa pagpapalaganap ng video sa YouTube. Kung nais nyong suportahan ang channel na ito sa pinansyal na paraan, pwede kayong mag-donate gamit ang mga link at detalye sa video description. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili lang kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Hinihikayat ko rin kayong mag-subscribe sa Telegram channel kong Pechii News. Ang link ay nasa video description. Kaya, si Donald Trump na dati nang nagsabi na walang tsansa si Zelensky na manalo sa digmaan, na wala nang baraha ang Ukraine at iba pa, ay lalo nang nawawalan ng pasensya kay Vladimir Putin. At ang kanyang mungkahi na ilipat ang digmaan sa teritoryo ng Rusya ay nagpapakita ng malaking pagbabago sa kanyang posisyon. Naalala niyo ba kung paano nagbigay ng pahiwatig si Donald Trump na panahon na para tirahin ng todo ang Rusya? Dahil kung puro depensa lang, siguradong hindi mananalo ang Ukraine. Noong Oktubre 15, sinabi ni Trump na balak ng Ukraine na magsagawa ng opensiba at siya at si Zelensky ay tatalakayin mismo ang isyung ito sa Oktubre 17. Inulit ni Pete Hegseth, kalihim ng depensa ng Estados Unidos, ang sinabi ni Trump sa pagpupulong ng NATO sa Brussels na susuportahan ng Estados Unidos ang Kiev. Sa mga paraang tanging Estados Unidos lang ang makakagawa kung patuloy na iiwasan ng Russia ang mapayapang negosasyon sa Brussels.
At ngayon, ngayong araw, talagang ikinagulat ng marami ang pahayag ni Scott Bessent, ang kalihim ng pananalapi ng Estados Unidos. Habang lahat ay nag-uusap tungkol sa mga Tomahawk, tungkol sa negosasyon nina Putin at Donald Trump, naglabas ng pahayag si Bessent at ito ang kanyang sinabi. Inutusan ni Pangulong Trump ang ambasador at ako na ipaalam sa mga kaalyado sa Europa na susuportahan namin kahit anong pangalan. Kami ang Russian oil tariff para sa China o Ukrainian victory tariff para sa China. Ngunit dapat ring sumunod dito ang mga kaalyado natin sa Ukraine at Europa. Sasagot kami kung sasama sa amin ang aming mga European na kasosyo. Ano ang iniaalok ni Trump at ano ang sinasabi ni Bessent? Ibig sabihin, ayon kay Bessent, ang estratehiya ay naglalaman ng pagpapataw ng 500% na taripa sa pag-aangkat mula sa China at ang makokolektang pondo ay gagamitin para bumili ng armas para sa hukbong Ukranyano. Mahina talaga ang tiwala ko sa 500% na iyan, pero gets nyo ang punto. Kung sasang-ayon ang Europa, handa ang Washington magpatupad ng matataas na taripa laban sa China. Ang mga taripang ito ay ilalagay sa isang espesyal na pondo na gagamitin lang para sa pagbili ng armas para sa Ukraine. Layunin ng plano na magdulot ng matinding presyong pang-ekonomiya kay Vladimir Putin na umaasa sa suporta ng China upang mapilitan siyang makipagnegosasyon kina Trump at Zelensky. Ibinunyag ng mga diplomatikong source sa Washington sa The Telegraph na ang ideya ng pagpapataw ng mga parusa laban sa China dahil sa pagbili ng langis mula sa Rusya ay dati nang nahaharap sa mga hadlang mula sa mga pamahalaan sa Europa. Itinuturing ng NATO na malapit na kaalyado ng Rusya ang Beijing sa digmaan sa Ukraine. Ngunit ayaw ng ilang kasaping bansa tulad ng United Kingdom na tawaging kaaway ang China. Sinabi ni Ministro ng Depensa ng Ukraine, Denis Shmyhal, sa mga kaalyado na kailangan ng Ukraine ng dolyar 120 bilyon para sa isa pang taon ng armadong paglaban sa 2026. Kakaiba kung hindi kukunin ang pera para sa digmaang ito mula sa mga sumusuporta kay Putin at sa kanyang agresyon sa Ukraine. At ang kahapon na talakayan sa punong tanggapan ng NATO na pinamunuan ng United Kingdom ay nakatuon sa kung paano makakalap ng kalahati ng halagang iyon. Narito ang 120 bilyong dolyar na, ayon kay Shmyhal, ay dapat ibigay ng ating mga kaalyado, ang mga kaalyado ng Ukraine. Mahalaga ring talakayin ang pagbibigay ng long-range missile mula sa mga kaalyado. Alam na nating lahat ang pangalan ng mga missile na ito.
Inaasahan na ang paghahatid ng mga Tomahawk na misil ang magiging pangunahing usapin sa agenda ng pag-uusap nina Zelensky at Trump sa Biyernes. Alam din natin na sa paghahatid ng Tomahawk, sinusubukan ni Trump pilitin si Chancellor ng Germany, Friedrich Merz, na ibigay ang Taurus missiles. Pareho ang sistema gaya sa mga tangke. Handa na ang mga Aleman magpasa ng Taurus, pero gusto nilang mauna muna ang mga Amerikano magbigay ng missile. Ipinapakita nitong hindi lang sila ang may hakbang sa paglala ng sitwasyon. Ganoon din noon. Handa na ang mga Aleman na ibigay ang Leopard II tanks. Pero pagkatapos lang ng simbolikong pagbigay ng ilang Abrams ng mga Amerikano. Ganito rin ang kwento dito. Sinabi ni Trump na plano ng Ukraine ang opensiba at kailangan nila ng Tomahawk at dagdag na armas para sa harapan. Ayon sa mga pinagkukunan sa bansang Europeo ng NATO, suportado nila ang hakbang na magbibigay sa Ukraine ng mas malaking kakayahan umatake sa mga target ng Russia na malayo sa linya ng labanan. Aminado silang ang Pangulo ng Estados Unidos lang ang gumagawa ng desisyon. Kung pumayag si Trump, aasahan na ang mga bansang Europeo ang sasagot sa gastos ng missile at pagsasanay sa ilalim ng NATO Plural, kung saan armas ng Amerika ay ipadadala sa Ukraine gamit ang pondo ng Europa. Dapat ding banggitin ang sinabi ni Pete Hegseth na handang magbigay ng Washington ng lakas militar para sa Ukraine upang makamit ang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas. CP, CP, CP. Natutuhan natin noong panahon ni Pangulong Trump ang aktibong paggamit ng lakas para isulong ang kapayapaan. Ang kapayapaan ay nakakamit sa pamamagitan ng lakas, hindi sa matatalas na salita o pagbabanta gamit ang daliri. Nakakamit ito sa pamamagitan ng lakas kapag mayroon kang tunay at makabuluhang kakayahan na iginagalang ng mga kalaban. Kung magpapatuloy ang digmaan at walang kapayapaan sa malapit na hinaharap, gagawa ng aksyon ang Estados Unidos at mga kaalyado upang panagutin ang Rusya sa agresyon nito. Kung kinakailangan, handa ang kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos mag-ambag sa paraang tanging Estados Unidos lang ang kaya. Dito ko rin nais bigyang diin na sa loob ng ilang buwan matapos ang hindi matagumpay na negosasyon kay Putin sa Alaska, naging mas aktibo si Trump sa pagsuporta sa Ukraine. At noong nakaraang buwan, ikinagulat ni Zelensky nang sabihin ni Trump na ang Kyiv, ayon sa kanya, ay kayang lumaban at mabawi ang buong Ukraine sa orihinal nitong anyo. Dati, matatag niyang pinanindigan na dapat isuko ng Ukraine ang ilang teritoryo sa Russia kapalit ng kasunduang pangkapayapaan. Ngayon, si Trump ay kasalukuyang nakikipag-ugnayan sa mga katuwang niya. Noong Oktubre 15, Miyerkules, nagpatupad ang pamahalaan ng Britanya ng parusa laban sa dalawang pinakamalaking kumpanya ng langis sa Russia, Lukoil at Rosneft. At dagdag pa dyan, 51 tanker ng aninong flota. Kaya, ang dalawang kumpanyang ito ay itinuturing na estratehikong mahalaga para sa Kremlin. Dahil ang Rosneft ang pinakamalaking tagagawa ng langis sa Russia na may halos 40% Ng kabuuang produksyon ng bansa. At ang Lukoil naman ang pangalawa sa pinakamalaking kumpanya na may pinakamaraming presensya sa ibang bansa kumpara sa mga lokal na katapat nito. Kaya kung susunod din ang ibang mga bansang Europeo sa ginawa ng Britanya, wala nang ibang magagawa si Trump kundi ipatupad ang kanyang plano para sa Victory Fund para sa Ukraine. Dito muna ako magtatapos. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna.